Nauuso nga po ngayon ang paggamit ng mga A I photo app, pero babala ng ilang eksperto, may banta ito sa privacy at pwedeng makompromiso ang inyong pribadong impormasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Mapasikat o hindi, nakiuso na sa trending na artificial intelligence o A I photo app. Sino ba naman ang hindi maaaliw na sa isang click lang, glow up agad ang pictures mo? Pero ang mga yan, ipinagbawal kamakailan ng Department of National Defense sa kanilang mga empleyado at mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Kasunod yan ang nilabas na memorandum ni Defense Secretary Gibo Teodoro na pinaiiwas ang kanyang mga tauhan sa naturang A I photo generator app. Malaki raw ang banta sa privacy at seguridad ng mga A I photo editor apps na nagpapasubmit ng sampung larawan ng user. Maaari raw magamit sa paggawa ng mga peking profile ang mga impormasyong makukuha ng app. Posibleng mauwi ito sa identity theft, phishing acts at iba pang illegal na aktibidad. Natanggap na raw ng A F P ang kautusan mula sa D N D. Tingin ng I T expert na si Art Samaniego, makatwiran ng utos ni Secretary Gibo.
Opo, sir. Ah, alam niyo po ba kung
Higit daw kasi sa mga litrato, may nakukuhang ibang impormasyon ng mga netizen ang mga A I app. Hindi na rin daw bago ang pagbabawal sa uniform personnel na gumamit ng mga app na may artificial intelligence.
Sa ibang bansa kasi uh, pinagbabawal talagang gumamit ng mga app na to, pati ibang mga social media accounts. Ang warning na to, uh, tama lang dahil yun nga, sensitive kasi yung mga uh, information at mga data na kinokollect ng mga ng mga uh, government agencies na to.
Dagdag pa rin Samaniego, mapa-empleyado man ng gobyerno o hindi, dapat maging maingat at huwag basta-basta madaan sa pagkaaliw sa mga A I app para hindi manakaw ang inyong mga personal na impormasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.